Si Pope Saint Serratius po ang nagtawag sa mga nakumpile na libro bilang Bible. Hanggang po sa ngayon, yan pa rin po ang tawag kahit na sa mga version ng mga sulpot na sekta. Kaya sige, paano po masasabi na hindi sa Iglesia Katolika nanggaling ang Biblia? Gayong sa pagbuo po nito, ay Iglesia Katolika lamang ang nagsagawa po nito. Diba? Simula noong umusbong po ang Reformasyon, hanggang sa ngayon ay may pagkakaisa sila sa pagpapakalat ng maling paniniwala na ang Biblia lamang po ang kailangan sa paghanap ng katotohanan o tinatawag nating sola scriptura, na kapag hindi po mabasa sa Biblia ay hindi sila maniniwala. Mayroong ilang mga problema po sa paniniwalang ito. Dahil kung ang Biblia po ay isang aklat na Katoliko, sa makatuwid ay naniniwala lamang sila sa aklat na gawa ng Katoliko, regardless of what version of the Bible na ginagamit po nila, dahil ganun pa rin naman po ang laman ng mga libro at mga chapters at verses nito. Di ba? Kung wala kang tiwala po sa simbahan o sa Iglesia Katolika sa anumang bagay o katuruan nito na hindi mababasa daw sa Biblia, bakit ka magtitiwala sa Biblia na binuo mismo ng Simbahang Katolika? Ang libro na kinumpile ng simbahan, ang nag-iisang aklat na pinagbabatayan mo ng iyong buong relihiyon? Ang aklat po na pinagbabatayan mo ng pangalan ng iyong iglesia na sinasabi mong tunay dahil mabasa daw sa Biblia. You see? Ang sola scriptura ay hindi naman po scriptural. Ano pong ibig sabihin natin dito? Hindi rin naman po nakasulat sa Biblia ang salitang Bible alone o scripture alone.